Hindi ba may ako sasabihin sa'yo lang?
Ano po?
Hindi ka na baka magalit ka.
Hindi po, ano po yon? Pantabangan po. Hello po. Pasok na po ako.
Hindi na po siya kano nakakarinig po.
Ay, ganun po. Ay, hala.
Kasi ginanito ko po siya, ma'am, kasi pag wala ako rito lumalabas po kasi papunta sa kalsada.
Nakakalakad po ba siya?
Hindi na po, ma'am.
Eh, ba't paano po siya nakakalabas?
Yung gagapang po siya.
Ha?
Gagapang po para siyang batang maliit.
Ay, ganun po.
Opo.
Laman ako ng isang steak.
Wait lang po. Ilang taon na po si nanay?
80 na po yan, ma'am.
80 na po siya?
Opo, ma'am. Sige lang mo.
Ay, Diyos ko po.
Apakan niyo lang po yung karton, ma'am.
Aray, aray, aray. Po?
Apakan niyo lang yung nasa loob.
Hello, nanay?
Malamig. Malamig na tubig.
Hello po, Nay. Malamig daw po na tubig.
Wala na ako.
Malamig na, tsaka malamig.
Kumusta ka po?
Ah,
Kumusta po, Nay?
malamig.
Kumusta po?
Nay!
Oh,
Bisita ka na. Bisita mo to. May
Gloria Bucareli.
Gloria? Nay, hindi ka na nakakalakad?
Hindi na anak, matagal na.
Oh, ilang taon ka na pong ganyan?
Matagal na din ako nakakalakad anak. Kaya na kawawa naman lang ako dito.
Meron akong ibibigay sa'yo.
Ah,
Ito po, oh, may bigas ka, may noodles, may sardinas.
thank you po.
Nagkakape ka ba?
Opo.
Oo, meron ka ding itlog.
Thank you po.
Oh, may itlog ka din, ha?
Salamat. Marami pong salamat po. Ano?
Bless, nanay. Bless ako.
Marami Marami pong salamat ngayon.
Bless ako. Oy, namiss ko bigla yung lola ko.
Thank you.
Oh, hug niya ako, oh.
Hindi pa po siya naliligo.
Okay lang po.
Kabango naman mo.
<laughs> Bangko daw. <laughs> Kakaligo ko po kasi kaya mabango ako.
Kabango.
Pasensya na po, nakamask ako kasi inuubo kasi ako eh. Baka mahawa ka.
Hindi.
<laughs>
Hindi ako nahawa. Talagang kung tatalab ka, tatalab.
Naligo ka na ba?
Mm.
Mabango ka pa rin naman.
Mabango.
<laughs>
Ako naman, anak, ganito. Ang sasabihin ko lang sa iyo. At kan alam nyo, kawawa na ako dito. Api-apihan na lang ako dito.
Ay.
Kaya ako, kung sa tagal ako naghihingi ng pera, pabili ko ng kwan, kape.
Nang? Kape! Eto may kape ka. Eto may dala akong kape sa'yo.
Ay, meron ba?
Eto po, oh. Meron kang kape. Meron kang noodles. Oh, ito, madami yung kape mo dito. Oh, ito, kape.
Thank you po.
Oh. May kape ka.
Dami na.
Opo.
Oh.
Thank you.
Oh, may bigas ka pa dyan, may itlog ka pa.
Thank you po.
Oh, ayan. Anong pangalan ni nanay?
Teresita.
Gloria.
Gloria ang pangalan niya sa bahay.
Teresita Bucarile.
Bucarele.
Baniked Bucarile. Ah, okay. So, ako po si Benggay.
Ah.
Yung tumulong yan kay Jericho, Nay. Apo niya yun eh.
Kawawa na akong talaga.
Opo. Ako po si Benggay.
Ay, ikaw ba?
Opo.
Maraming pong salamat, anak, ah.
Wala pong anuman.
At dinalaw mo ako.
<laughs> Yan yung tumulong kay Jericho, Nay. Na ginawaan siya ng bahay.
Ah.
Yan yung tumulong kay Jericho na ginawaan niya ng bahay. Ginawa niya ng bahay yan.
Nakakakita pa po siya?
Ay,
Hindi na.
Ay, hindi na. Okay.
Maraming
Ginawaan niya ng bahay si Jericho niya. Malaking tinay tulong niya kay Jericho. Si Benggay.
<laughs>
Maraming naibigay.
Oh, ayan.
Salamat.
Sa mga nais pong tumulong kay nanay, si nanay ay, ilang taon na po? Oh, 80. 80 na siya.
Kawawa na ako, anak, ang kan.
Hindi ka kawawa, Nay, kasi inabot mo yung 80 years old. 'Di ba? Inabot mo, kaya blessed ka pa rin.
Ang sabi po ni Gam, ang sabi ni Bongbong Marcos, pag naikon daw ng 100,
Oo. Ay, oo, Nay. Anuhan mo ah, abutan mo pa yung 100 para may 100,000 ka na.
Oo, yun ang sabi niya sa amin ni Bongbong.
Oo. Kaya kumain ka ng madami, magpalakas ka para abutin mo ang 100 years old.
Opo.
Oh, 'di ba?
Maraming salamat po, Neneng.
Okay. So ayan, sa mga gusto pong tumulong kay nanay.
Maraming salamat po.
Okay, wala pong anuman, Nay.
At dinalaw mo
Okay po, wala pong anuman. Ayan. So, Nay, hindi na kami magtatagal kasi may pupuntahan pa akong isang pamilya, ano, nabibigyan ko din ng food packs, ano. Kung may makapanood man po nito at magbigay po ng tulong sa inyo, ipapaabot ko po sa inyo, ano.
Di ba mayroon ko sasabihin sa'yo lang?
Ano po?
Hindi ka na baka magalit ka.
Hindi po, ano po yon?
Kaya mo ako ng 5 piso mo.
Ah, 5 piso daw. Nanghihingi siya ng 5 piso.
Piso lang.
5 piso? Tingnan ko po ha, kung may barya po ako, ana.
Walang barya, yung buo.
Sige po. Wait lang po. O, eto po. Bibigyan kita ng 50 pesos.
Thank you po very much.
Oh, anong bibilin mo sa 50 pesos?
Bibili ko po ng ganito pag wala na akong may bili.
Anong bibilin mo?
Pag wala na akong kape, tsaka yung bibili na ako ng kam.
<laughs> Sige. Okay.
Thank you po very much.
Welcome, Nay.
Opo.
Welcome.
Thank you.
Thank you.
Kabango naman na dalaga ko. Kabango-bango ng dalaga ko.
May asawa na po ako.
Ah, taga asawa mo.
Okay. Marami po akong asawa, joke lang.
Ay!
<laughs> Hindi, joke lang po.